Top, ano masasabi ko sa inuman natin ngayon, Top?
Di ba, before nakapesto, lumipat dito.
Dito, lumipat kayo dyan.
Sabi, bumanat ha.
Ano masasabi mo ngayon, Top?
Kayo ba? Ano bang
Masasabi ko lang,
Oh.
Laba.
pangarap nyo? Ano ba?
Love.
Hanggang dyan na lang ba kayo?
mabuhay ang Pilipino.
<laughs> Tanga, lagi sa YouTube to, pre.
Ano to? Ganun, no?
Ah, sige, lagyan ko.
Mali, mali yun.
Oo.
Mali yung...
Lahat kayo kita dito, pre.
Sabi ko, naka, sa akin lang gusto ko sagutin na, nakasakay ka lang ng barko, nakatikim ka ng pera o dolyar.
Isa lang ang masasabi ko ulit ha, mabuhay ang Pilipino, itaas ang bandilang Pilipino.
Oh, putang inang yan.
Okay?
Pero talaga, Top, maitim ka pa rin. Ano mangyari?
Kasi gin lang pinainom mo, hindi tayong iniinom natin talaga dito.
Ganito na talaga tayo. I'm proud to be a black.
Yeah.
Because black man
Hindi ka dapat magsalita ng gano'n.
It's a great.
is a great.
Yeah.
Uy, sila eh, presensya mo, huwag ka na
And black man is beautiful.
Yeah.
mag-ganun-ganun pa.
Black is yun.
Beautiful.
Din namin kasi, buti
Okay? That's all po.
Black is handsome.
na pa siya dito.
Alam niyo, sa totoo lang ha.
That's all po.
Yeah.
See you later.
<laughs> Yeah.
Kapag abot si Kagawad, paring Tope ako.
<coughs> Ikaw naman, kagawad.
Down naman ta!
Oh, yun ang peace, man. Oh, YouTube yan.
Oh, balik mo sa akin ha. Balik mo sa akin ha.
Up.
Puta yun. Sabihin ko sa inyo.
Whatever.
<laughs> Whatever.
Whatever.
Date pa lang!
Whatever.
No, Kagawad, Kagawad, di ba? Date pa lang, kailan mo ini, ini Kagawad?
Whatever. Ayun, no?
Sa twenty-two, naku puta. Sa nineteen pa lang, tatlong araw na lang, di ba?
Uh,
Ganun pala, di ba?
Kinahay na schedule. May schedule, kinahay na,
ayun, no? Pang YouTube na mo, pang YouTube yan.
Date pa lang, no? Eh, wala, oh, no?
Makikita na yan.
Okay. Kaya mo, pare. Wala, wala, darating din tayo dyan.
Darating tayo dyan. Oh, wala ko, puta. Wala pa, parang artista, ah.
Ito, may, ano yan eh. Ano yan, may, may pictorial pa kaya pagod, pagod na ang taping.
<laughs> Tangin natin, YouTube na naman yung tangin.
Tama na. Sawa-sawa na ako dun sa camera, parang gano'n.
Lahat kayo makikita niyan, pre.
Yeah, boy.
Yeah, boy.
Whatever.
Ano to?
Eh, paano yan?
Yeah, yeah.
Puta, huli-huli na naman makikita sa YouTube niyan. Patay tayo dyan.
Oh, pare, top yung...
Hindi pa, gusto ko sa
Ayan, dog nga.
Ano ayan, si
Ito ba yun, dog?
Hindi!
Patrolman.
Ulo to eh.
Ikaw, Kagawad, oh.
Ayan.
Ito, ito pa, meron pa ah, di ba?
Okay lang.
Kabala ko si Patrolman.
Bago, bago malaman ng boss ko, may balita,
Ay, nakadikit namin dito.
Eh, sinik pala, seaman, no?
bago makarating sa kanya balita, pinaalam ko na Oh.
The Great yan, The Great. Pag kailangan nyo, bahala kayo kung mahanap nyo sa West Rainbow yan, ha.
Yes,
Pwede.
Magiging by January kasi magiging ganito na siya sa barko eh.
<laughs>
Panoorin ko yung sa akin na pagkatapos.
O talaga, narinig ko.
Hello again.
Gusto ko eh.
Hello again.
This is your D J Toptop asking everyone not to give drugs.
Pag P M I ka pala.
A K A?
Sana sinabi mo sa akin, dahil yung barkada ko dito,
Just go ahead and drink. Right now.
Sino yung, sino yung look-alike mo?
nakasigsig
Uh,
Akon.
si, ano,
Wesley Snipes.
this is, this is,
nakaupo
<laughs>
Wesley Snipes.
Wesley?
Wesley Snipes.
Hindi, eh, kung yung pre.
Is it hot in here?
Yo.
The Blade, the Blade.
The Blade, yeah, yeah, yeah.
Right, man.
Topex Robinson.
Kami. Dami ko pang gagawin.
Titignan ko sana kung anong kulay.
Maglalaba pa ako eh.
Pero makikita kung ano ka.
<laughs> Okay, pause. Yeah.